Pait na naman yung panlasa ko.
Ha?
Pait na naman.
Hindi, kinain mo na yung saging mo. Kainin mo na saging.
Ubos na. Hirap kapag ano. Atawihin ng acid.
Kasi yata uminom tubig.
Hindi pa, kakakain ko lang. Acidic. Mataas yung ano. Mataas na siguro yung ano. Acid ko talaga. Tapos UTI. Sabay. Para na naman akong ano, lalagnatin. Hanggang Lunes, Martes. 3 araw ng ano. Pabalik-balik. Ay! Ay! Ang hirap ng ganito. Tapos wala pang pera. Ang hapdi ng sikmura ko. Ang sakit na ng ulo ko. Man, mamaya, di na naman ako makatulog. Asim na naman.
Hmm?
Asim.
Suka mo yan mamaya.
Sa kakasuka ko, masakit na yung dito ko, oh.
Ha?
Sakit na yung dito ko.
Pag suka ka, suka mo lang yan. Lalabas yan yung asim.
Ay, puro nga. Yung sinuka ko kaganina madaling araw, puro na tubig eh.
Kailangan hindi ka magpaubos ng saging dyan. Saging ka.
Na, wala na nga eh. Pero pag ganito, walang may maramdaman ka, sarap kumain na, tapos walang pera.